seven four nine Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. So sa mga viewers natin, pasyal na kayo dito. Sale sila ngayon guys, sale sila. So bumababa po yung mga presyo dito. So ano pang hinihintay natin? Punta na kayo.
Tulad nito, oh, eighteen thousand to.
Ganda nito oh. Oh, tingnan natin maigi to. Paikot. Oh, yan. eighteen K dyan guys ha. So dako naman tayo dito guys sa mga bag.
Ito may presyo pa rin.
Ito yung mga traveling bag oh.
Ano, sa, sa halagang presyo nito, three thousand.
Yan, traveling bag guys.
Yan, three thousand po mga presyo.
Yan dito oh.
Mayroon naman dito, ito katulad nito, pang display nito.
Dami oh. Oh, iba-iba yung sizes nito. Yan.
May presyo ng iba. May mga presyo.
Meron presyo yung iba no. Pero yung iba wala.
O yan, sa mga katulad nitong isda to.
Oh, eto meron din pang fishing oh.
Ito, ganda rin nito.
Pang fishing oh.
Ito, mayroon to. Buong baboy ito, pre.
Oh, pressure cooker.
O. Anong tawag dito?
Oh, pressure cooker.
Pressure cooker to. Ang laki nito.
Oo. Yan oh, may pang fishing din dito oh.
Price nito mga wala.
Display yan.
O, yung panglagyan tong sabaw, ulam.
Hindi, pang display din.
Display lang talaga to.
Oh, pero kung gusto mo talagang magtago ka ng, oo, pwede din.
Lagyan din ng ulam na hindi lalawa, la, lalawangin, no?
Nas, oh, nasa kanila naman yan, Tony Vlog. Pero mas maganda, i-display na lang nila.
O, display na lang din pala. Ay, katulad nito.
So, katulad, ano ba yan? Uy, mga lumang camera.
Lumang kamera to. O, di ba?
Oh, saan ka pa?
Ayan, katulad ng uh, lumang kamera, nabulbulo na si Tony Vlog.
Oo. Yan oh, laki.
Mga lumang kamera to, sa naunang gamit, mabigat, oh.
Mabigat yan, Tony Vlog. Baka hindi mo may ano yan.
So, hindi natin expect ng presyo. Basta ito, tutukan natin, bibidyo natin para makita nyo.
Oo, basta yan oh. Oo, lumang camera yan.
Ito mga nangunguleksyon ng mga luma. Ano, seaman, eh, siyempre, barkong ginagamit, ano man truck.
Oo.
May seaman ba truck ginagamit?
Oo, alam nga naman truck. <laughs>
Ayan, sa mga katulad, mga shoutout po sa mga lahat nagsuseaman, no? So, ito, barko naman ito mga so, hindi na alam natin kung ano mga presyohan po dito kasi walang mga so, pang display to.
Oo. Oo, pero ganda, Tony Vlog. Oo nga.
Ayan, barko to mga guys, oh.
So, shoutout sa mga seaman dyan na gusto mag-display ng mga ganito.
Uh, shoutout sa mga seaman din, ha. Sa mga naghanap ka ng mga, ano ba tawag no?
Kama.
Kama, mayroon din kami.
Folding.
Is, folding, oh, akala ko is folding.
Folding yun, oh. Ayan, oh. Kano kaya yan, Tony Vlog, no?
Uh, shoutout sa ating kapwa natin ka-vlogger na si Khobuntin Vlog sa mga pang-display dito.
Oh, shoutout din kay Tony Vlog. Magkasama kami ngayon, ha.
Ayan, dito. So, itutur lang namin ko kayo dito sa mga about na mga uh, pwede nyo mapagpipilian at mabibili at matayuhin ito. Ito, wall clock by guys. Oh.
Mm.
So, wala rin lang tayo mga price dito sa mga ganito. Gusto mong mga price nito, no?
Oo nga.
Yan.
Ayan, oh.
So, tour na lang ang pwede natin.
Tour na lang namin kayo. Oo.
So, yan.
Mga Japan surplus to, ah.
Uh, Japan surplus mga sa pang display. Katulad, for example, ito, ito.
Pan-display, oh. O, katulad niyan, oh.
Napakaganda nito mga guys. Oh.
Oo nga.
Kakawin mo natin, ah.
Nangitim na Tony Vlog dyan, ah.
Yan. So, meron yan binabayaran doon sa mga vintage na mga gamit.
Oo. Ano ba yan? Kahoy?
Sa kahoy, gawa sa kahoy ito mga guys yan.
Kahoy. Gawa sa kahoy, guys, oh.
Yan. Sa mga gawa sa kahoy ito mga guys. So, so sabi nga nila, pag ang ibabarnis mo to, magpapanibagong hugis siya.
Ayun, oh. Ganda. Pan-display.
So ito, yung mga tinatawag vintage na talaga.
Mm.
Mas maganda yung talagang oo, tunay siya, kulay.
Vintage na, no? Yung tunay. Yung tunay na kulay.
So, ano na siya?
Ah, pagpaganda na siguro alikabok, no? Kaya mga about mga, oh, yan.
Oo. Ba, hugasan mo muna, tapos bago punasan.
So, walang presyo rin, no? Walang mga presyo, guys.
Wala, ay, Tony Vlog. Eh, pero ito, meron.
Kaya mga katulad yan, pang display na may salamin.
Oh, one thousand eight hundred, oh.
So, sa one thousand eight hundred ba? eighteen.
one thousand eight hundred.
Ah, one thousand eight hundred sa mga ganyan about ng mga lagi ng mga ano, yung mga laruan sa mga anak niyo nyo.
Oo, no?
Oh, ang price naman nito, ano tong price nito?
Ayan, one thousand eight hundred, oh.
ten thousand? O one thousand?
Oo, mga ten thousand yan.
ten thousand yan. Sa about ng mga ano to mga guys.
ten thousand naman to.
Oh, teka lang, baka magka-copyright tayo.
Yan, ten thousand siya, guys, oh.
Kaya ba? Ay, daming kita, mama. Pwede ba ba ano pa ang video?
Ayan pa, guys, oh. Ayan, trophy. So, mga nangangailangan ng trophy, guys, dito pala sa loob, marami rin, oh. Gaganda, oh. Oh, yan, sa mga hilig mga ano, trophy.
Trophy. Pwede rin nabibili yan. Ah, wall clock, no? Sa mga clock.
Oh, clock, mga clock.
Clock lang sa mga ito.
Oh, yan.
Ayan, mga presyo. Mabigat din.
Walang, ano, kung magkano presyo?
Ganda to. Mayroon six hundred guys.
Ah, six hundred.
six hundred. Maganda mga clock. Clock lang ba?
Oh, maganda yung clock yan, clock.
Clock lang ba? Oh, battery lang siguro ng mga kulang. six hundred lang mga guys sa mga to.
Oo, battery lang kulang to.
Ano yan? Table clock.
Ano?
Table clock. Kulang pala ng table. Pero yung clock, no, saan ba tayo doon?
Walang clock. Ayan.
Nakakagulat kung paano nila pinasok sa loob, no?
Nakapasok sa loob yan, no? O, diba? Napakaganda.
Oo nga, oh.
So, wala nang presyo.
Tingnan nyo maigi.
Baka tour lang, tour lang. So, ano ikaw naghanap na ba ng mga ganito pang display?
Oo.
O, ikaw mayaman ka, siyempre, mas mga maganda.
Hmm, pan-display.
May, o, Chinese man o hindi ka Chinese, mga Pilipino, all Filipino, mga Chinese.
Oh, pwedeng, pwedeng pan-display yan.
So, pwede mong gagawa na pang display lang, di ba? Yung Panginoon, kahit hindi ako, hindi ko Chinese.
Oo, as long as na kailangan mo talaga mag-display, di ba?
O, kahit hindi ako Chinese, pwede ko mong bumili ako.
Oo, pwede ka mag-din din, di ba?
O, di ba? Kaya kong bumili nito pang display.
Oo, oh, pan-display lang naman.
Sa ang presyo nito, dalawang libo.
Dalawang libo.
O, yan, buo ito isang set na yan, no?
Oh, isang set na, no?
Yan. So, ma, o, pasyalan nyo na rin, ito, tour lang namin kayo din sa mga about mga gamit sa mga ano, sa bahay.
Oh, yan, dalawang libo, ah. Oo, ito namin kayo ni Tony Vlog dito. So, pag halimbawa, wala ka namang magawa sa bahay mo.
Oh.
Wala ring, wala kang mga radyo doon.
Oh.
O, dito ka na, Tony Vlog.
O, sa gitara.
O, gitara.
So, ano may presyo ba guys? Magkano ang presyo ng gitara natin?
O, tingnan natin kung magkano to. Ah, uh, three thousand, three five.
three five. O, say three five.
O, three five, oh.
Negotiable pa siguro yan.
O, negotiable pa to, Tony Vlog, pero maganda.
Kaya katulad nito, mayroon pa rin ito mga ito.
O, yan pa, ano pa dyan?
Ah, ito, tawag dito, cable clock pa rin ito sa mga ganito.
Oo, oh, table, kasi yun sabi ni ma'am eh.
Cable clock. Ayan, mga table clock daw yung tawag dito pala.
Pag hindi raw nakahang, table clock.
Yung wall clock, yung malaki.
Yun nakahang.
Wall, ah, tama no.
O, wall, pang wall, no? thirty-five.
<laughs> thirty-five thousand?
O.
Ano ba sabi ko, three thousand?
O.
Mali pala ako. Sorry guys.
Mali yun. thirty-five thousand dito sa bolt.
thirty-five thousand to mga guys. So, naghanap ka ng bolt na, na pag istakan nyo ng pera. So, ito pag bolt pag sinasabi. Oh, daming tatlo pala pag guys.
Oh, ilang layer yan? one, two, three.
Bandil-bandil.
Bandang ano, sa ibabaw, gold bar. Doon sa mga ano, puro papel.
thirty-five thousand. Matigas to, no?
Mm, fireproof, sir.
Oo.
Ito ba, pwede ba nalulutuan to? O display lang din?
Pwede, sir.
Pwede. Sa probinsya, di ba, yung ang tawag sa
Pero ano yan?
Banga.
atin? Bisaya ka rin ba? Mga pang-display. Ah, pang, pwede daw paglulutuan to tawag.
Sa mga ganyan na pormahan.
Yan.
Oh, four five na yan, ha.
So, mayroon naman tayo rin nakita to. Ano ba to? Normal, natural na siya.
Base?
Napikpik eh. Babasagin to eh. Oh.
Base? Oo. Ano yan?
Parang normal na natin siya.
Ano yan, sir? Ah, stoneware.
Ah, dating ganyan na po to.
Pit-pit talaga, ganyan na talaga. Dati na talaga siya. Yan sa mga guys yan dito.
Yun, no? Magkano po dyan?
Magkano pong price nito?
Ano, eight hundred.
eight hundred sa mga guys yan.
eight hundred. So, eight hundred doon guys ha.
Yan dito sa mga isang buo niya.
Isang set na.
Ay, ito yung lagyan ng tubig no sa baba. Ayan, three thousand.
Oh, yan.
Buo na daw three thousand.
Steamer.
Creamer. Ito mga antik ng mga madam, kung katulad nitong ano, takore, magkano?
So, yan oh. Takore.
eight hundred.
eight hundred dyan sa Takore.
Ito mga, ano yan, mga tawag yan, vintage na rin, no?
Oh, mga vintage na yan, oh.
Mga vintage na, galing mga, galing pagkain na Japan. Ito, ito, ito. Ito. Ito, madam.
Mga Japan sur surplus, no?
six fifty? Mabigat. Hindi siya mga basta aluminum lang talaga, mabigat.
Oh, bigat. Oh.
six fifty. Yan.
six fifty dyan.
Oh, tapos ito naman yung ano, kasirola din, sa mga parang ginto rin siya.
Oo, magtitinola ka.
Oh, hindi siya basta mapakakapal.
Oh, parang ginto, no? Ganda, no?
Yan, katulad nito.
So, magkano kaya dyan?
Sobrang presyo. Tour naman ulit siya. Ito tour naman ulit.
Oh, ito to na uli natin.
Tour na natin. So, yung mga above, pangkusina mga isa ito ha.
Oh.
Pangkusina yan.
Ito, oh, ang ganda rin, no?
Yan, ito. Yun pa rin kanina to.
Oo, ganun nga rin to. Yung katulad kanina, guys. Yan.
Pero mabibigat siya talaga yan.
Oo.
Kung pwede ka mga ganun dyan, ang tawag nila Lord Madam dito.
Hmm.
Ah, uh, siopaw. Ah, dito naman tayo.
So, dako naman tayo dito.
Sa mga rice cooker mga guys, oh. Ito naman. Ang bigat pre. Ah, kasirola sa mga solid yung mga kasirola mga guys.
Sa kaserola nyo, ma'am, magkano sa ganito? Ha? Ah, depende. Katulad po ng malaki-laki.
Sa malaki.
one five.
Five solid, makapal din.
Oo nga. Ito pong ganito, malilit, medyo mababa lang siya.
Stainless yan. Sumunod.
Same lahat yan lang yan, sir.
Ha?
Ah, same lang to lahat. Oh, so, ma
Yung mga ganito, depende lang.
Yan mga karas. Oh. Yan mga helmet katulad sa mga kamay.
oo nga, pang helmet. Oh guys, so may helmet pala dyan.
eight hundred yung mga bata.
Ito mga vintage yung mga helmet yung mga pagaling
eight hundred sa pambata. Yung pang-adult,
Yan o, eight hundred.
eight hundred.
ah,
So,
uh, yan yan. Yung mga yun, yung mga seven thousand, mayroon pa pala.
mga bolt.
Golden yun. So lahat ng mga presyo nandito ni Ganda
Hmm. Lahat po ng ano dito negotiable naman.
Hindi ka lang pala ito.
Oo, ang gaganda ng helmet oh, Tony Vlog.
Dito mga guys, napakasulit.
Ayan oh, ang dami. Saka ano, oh, pambomba ng bike.
Talaga mga bomba.
Ito naman mga ano to.
Ito, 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 mayroon pa na dito. Ano to? Takure.
Takore.
Mayroon tayong one thousand.
Ha? Magkano, magkano?
Mga one thousand ba?
Oh, one thousand guys, oh, sa Takore na to. Oh, one thousand.
Yan, mga takure. Bigat.
Baka bawat isa nga rito, Tony Vlog, depende.
Ito stainless na takure. one thousand.
Na ano, so one thousand dyan.
Ito naman takure siya. Mapakapal din. Stainless din.
Oh, kapal, no?
Yan. Ando, mga maganda rin.
Dami dito guys sa Japan Surplus na to, oh.
Yan, mga surplus dito mga.
Dito lang yan na matatagpuan sa Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. So tingnan natin mamaya kung ano yung tamang address guys.
Kintab pa so.
Lalagay na lang namin sa ano namin, comment section. Ano pa iniintay nila, Tony Vlog? So kailangan lang nilang pumunta dito, no?
Siyempre, saan tamang location po ito, madam?
Ano, sa may
Avenida pa rin to, di ba?
So, yun guys, ang isa ring Japan surplus din dito na iblinag namin. Katabi nung unang blinag namin dyan. So, eto lang yung katabi niya. Halos mula dun sa vlog namin, pangatlong stall to. Yun yung address nila oh, K N K K S Trading. So, number ano naman sila, seven thirty-nine Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. Dito lang yung guys, yung mga Japan surplus na yan. Assorted na rin po tayo dyan. So, doon sa mga viewers natin, ano pa hinihintay nyo? Puntahan nyo na rin to. Isa rin to sa mga Japan surplus na marami kayong pwedeng piliin na sari-saring mga gamit sa bahay. Yan.